Eumir, uh, quick finish. Uh, ano nangyari doon?
Um, first, uh, na-knockdown ko siya by left hook and um, medyo may accident nangyari uh, na headbutt. So, um, nakita ng doktor na medyo medyo malaki yung cuts niya kaya ininto na din yung laban.
How do you feel uh, kasi this has been a while since yung last bout mo?
Um, medyo okay naman, um, comfortable naman ako sa unang ano ko sa ring, pero um, mas mapagbubutihin ko pa sa susunod ko na laban.
Siyempre, uh, may konting ring rust pa yun. Uh, sa palagay mo ba, you could have used a bit more time in the ring?
Yes, um, uh, yun po yung plan ko na medyo nung nakita ko nag-cut na siya, uh, medyo nag-relax ako konti kasi gusto ko po mag-warm, mag-warm pa ulit ng second round. So pero ayun, uh, dahil sa accident na ano na nangyari, so ni-stop na talaga ng doktor.
Yung susunod na kalaban mo si Darchinyan yata. Uh, nakalaban mo, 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 mo ba to dati?
Yes, uh, nakalaban ko po sa sa Russia finals at uh, uh, sa awa ng Panginoon nanalo tayo po, nanalo tayo doon. Pero syempre, uh, hindi pa rin magkukumpiyansa ngayon sa laban kasi lahat po talagang uh, prepare po dito sa sa Olympics. Lahat po uh, pinaghandaan to at lahat gusto manalo. So kailangan na uh, gawin ko lang po yung best ko.
Naging inspirasyon ba si Heidi?
Ah, sobra, sobra. Una-una, um, uh, sobrang ang laking bagay na, na nanalo si Ate Heidi. Una-una, uh, kababayan ko po siya ng taga Zamboanga. Uh, kasamahan ko po sa Philippine Air Force. Sobrang na-inspire po ako sa kanya.
Eumir, salamat.